Hi sa lahat! Maligayang pagbabalik sa aming channel. Ngayon, sumisid kami sa Jodi Sta. Ang inspiradong pagbabago ni Maria mula sa award-winning na aktres tungo sa certified mental health advocate at namumuong positibong psychology coach. Jodi Sta. Si Maria, ang silent superstar ng Pilipinas, ay nakaakit ng mga manonood sa kanyang makapangyarihang mga pagtatanghal. Ngunit ang kanyang kwento ay higit pa sa kamera. Noong unang bahagi ng 2025, pagkatapos niyang tapusin ang Lavender Fields, inanunsyo niya ang isang sinadyang pahinga upang tumuon sa mga pag-aaral sa sikolohiya at adbokasya sa kalusugan ng isip. Noong 2021, nakakuha si Jodi ng Bachelor of Science in Psychology mula sa Southville International School and Colleges. Sinundan niya ito ng isang levela na sertipikasyon sa Interpersonal Psychotherapy sa Mood at Anxiety Center ng Makati Medical Center noong Enero 2025, isang personal na paggising at tanda ng kanyang pagbabago. Ang kanyang undergraduate thesis ay naging isang conference level na pag-aaral sa pananaliksik, The Impact of the NADA Protocol, Ear Acudetox, on Anxiety Levels Among Television Production Workers, na ipinakita niya sa consortium ng South International Faculty Research Conference noong Pebrero 2025. Inilarawan niya ang karanasan bilang nakakabagbag damdamin, ngunit malalim na nakakatuwang lalo na dahil ang pag-aaral ay sumasalamin sa kanyang sariling buhay sa media. Ngayon, si Jodi ay humaharap sa papel ng isang positibong psychology coach sa pamamagitan ng kanyang platform sa YouTube, The N Channel. Nag-aalok ang flagship show na Live Light ng mga kasanayan sa pangangalaga sa sarili, mga ekspertong insight, at personal na pagmumuni-muni. Sa kanyang wellness content, nakatuon si Jodi sa mga tema tulad ng growth mindset, paghahanap ng kahulugan, your way, self-compassion, paggawa ng maliliit na hakbang na naaksyonan, at pagpapaligid sa iyong sarili ng suporta. Pinagsasama ng kanyang diskarte ang sikolohiyang nakabatay sa pananaliksik sa mga maiugnay na kwento. Ang paglalakbay ni Jodi ay higit pa sa isang career pivot, isa itong misyon na gawing accessible ang mental health, batay sa agham at empasya. Kung gusto mong simulan ang iyong paglalakbay sa pag-unlad sa sarili, ang kanyang kwento ay nagpapaalala sa amin na ang pagbabago ay palaging posible. Kung na-inspire ka sa paglipat ni Jodi sa Positive Psychology Coaching, mag-iwan ng komento sa ibaba, anong lugar ng wellness ang tinutuklas mo ngayon? Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-ring ang kampana para makasali sa komunidad.